So, hello guys, good mo mayong uh, magandang tanghali po. So, back to my YouTube channel. So, pasensya na kayo guys. Ah, magandang tanghali sa inyo o magandang hapon po sa inyong lahat. So, dito tayo ngayon guys sa uh, warehouse nito sa aking tinatrabahuan. So, <clears throat> pasensya na kayo guys kung ngayon lang ako nakapagbalik vlog kasi talagang busy tayo sa ating trabaho. Kaya ito, pagsamantalahan natin to kasi medyo hindi tayo masyado makapag uh, vlog dito kasi private to eh. Ito, dito yan sa kan sa planta, planta ng uh, brewery San Miguel Corporation. So ito warehouse to, warehouse ng San Miguel Corporation. Dito ako na-assign sa warehouse na to. So ang ginagawa natin dito ngayon para ipapakita ko sa inyo kung paano mag uh, uh, resheling ng mga mga tao dito, mag uh, transfer ng mga new new bottles na uh, San Mig Light uh, cola na uh, linagyan na to ng kan soft drinks, bali soft drinks ng produkto ng San Miguel. So ito mga new bottle din, super tong laman nito. Kakatapos na ng resheling ng mga tao. So pupuntahan natin guys sa loob. Uh, itong new bottle nito, transfer nila sa bawat case ng uh, San Mig. San Mig ito guys, may pangalan na uh, uh, ito. Ito ito. Oh, San Mig. San Mig, ah, San Mig. So soft drinks to ng produkto ng ano San Miguel Corporation. So yan, uh, Magnolia non-alcoholic uh, uh, alcoholic uh, delivered. No, yan. So uh, soft drinks talaga to. So ang pro ang produkto nito, mayroong strawberry, mayroong apple, at saka may mayroong uh, lemon, uh, uh, grapes. So upat apat na produkto ng San Miguel to, itong uh, San Mig Cola. So pupuntahan natin guys yung kan, yung nagta-transfer sa case nito. So nandoon sa loob, pupuntahan natin guys.
So kasi medyo bawal dito mag medyo mag-vlog tayo rito. So pupuntahan natin. Kasi palibot na to, itong sa paligid natin, sa ibabaw ng uh, bungbo, bubungan ng warehouse nito, puro C C T V. Kaya samantala natin guys, bahala na. <laughs> So yan. So so ito. Yun guys.
Two.
Nagta-transfer sila sa new bottle sa case. So bawat dampot, unom, anim na piraso o six bote bago ma nila.
Vlogger.
So hello guys, yan. Yun ang trabaho nila rito. So talagang mahirap yung trabaho ng resheling. Oh, yan. So walang mahirap na trabaho kung hindi kung hindi ka magtiyaga, kasi kung hindi tayo magtrabaho, hindi rin tayo magkapera. Oh, di ba? So ayan guys, oh, makikita ko. So medyo ngit-ngit, madilim dito eh. Dito tayo sa maliwanag. So yun guys. So yun. Marami kasi sila rito guys. So dito medyo maliwanag na yan.
Oh, nandito kami.
So yun. Yung mga empleyado rito.
Vlog.
So dili man to. So hindi to live, medyo ito natin papuntahan.
Oh.
So marami sila guys.
Nandito ang kanyang bunso. Ang bunso niya si Tut Tut. <laughs>
So yan, dito naman tayo guys sa Pika. So talagang pan dito guys, ayan. Ayan, mga case pa to, wala pang mga laman yan. So ito nang natapos. So mamaya-maya konti, hakutin naman ng uh, mga truck, dalhin dun sa uh, brewery, sa planta mismo, dun sa conveyor. Oh, dalhin sa conveyor para lagyan ng mga soft drinks, tinatawag soft drinks yun. Maraming mga tao. So yun, mga mga katropa. So ayan. Hello guys. Oh.
Hi, hi.
<laughs> So, yun ang trabaho nila dito guys. Nag-transfer ng mga bote sa uh, case. Ayun. Mahirap talaga, oh. Mano-mano yan talaga guys, oh. Ayan. Tapos mayroon nagkakamada. Pag matapos ang isang case, ika-, ikamada naman ni Manong dito sa kanya, sa palita. Kaya magbuo ng isang palita, mayroon namang tali yan, sa talian para hindi malaglag. Ayan, katulad nito guys. Ito, papakita ko. Kasi pag hindi mo tinalian, magkalaglagan tong mga case nito. Ayan guys, may tali na. Oh. Ayan. Ito talagang ah, linis na linis na tong produkto. Kaya dal dadalhin na lang to sa kan, sa planta. Lalagyan ng soft drinks. Ayan. Marami rin dito guys. Marami na nang natapos nila. So, yun. Oh, mayroon pa rito. Hindi lang talaga yung talagang isang produkto lang yung trabaho nila. Ito, ah, five hundred. five hundred na new bottle din. Ayan. Yun naman ang pagkatapos ng isang produkto, ah, itong yung tinatrabaho nila ngayon, matapos transfer sila dito sa five hundred. Ito. Marami kasing bulpak dito eh. Yun ang tinatawag na bulpak. New bottle to guys, mga bagong bote. Bagong bote uh, galing sa glass plant uh, corporation. So talagang uh, grabe talaga kayaman tong San Miguel. Oh, ito. So yun guys. At saka ito guys, yung uh, Pilsen, Steinem ang tawag dito sa Cebu. Yun, ito kakatapos lang nila to pag-resell. Kaya yun, tingnan mo mga bago. New seal, new bottles pa to at saka bagong seal. Wala pang laman to. So yun ang ginagawa ng mga tao rito araw-araw. So yun nga guys, yung mga gagandang mga kahoy rito. Ayan, pine tree. Ayan. Magagandang kahoy rito. Ayan. So yun. Hmm. So talagang ang laman nitong warehouse nito, talagang mga produkto lalagyan ng mga beer. Puro beer to kasi. Oh, ayan. So yun.
So ayan guys, so ayan. So talagang marami ditong mga bullpack na five hundred na new bottle. So pag matapos nila yon, yung San Mig Cola sa pag-resell, dito na naman sila mag-transfer sa five hundred na new, new bottle. So ayan. So yun guys. So dito tayo sa uh, labas ng tinatrabahuan nila. So yun guys, oh, mga gandang kahoy, mga pine tree dito, oh. Yun. Yun. Talagang alagang-alaga ng mga uh, empleyado ng San Miguel yung uh, warehouse nila, yung mga pine tree. Yun. Ayan. So yun na lang guys. So paki-support na lang sa aking YouTube channel kasi medyo hindi pa, pa rin tayo nakita ni uh, YouTube. So pasensya na kayo kung uh, ngayon lang ako nakapag-vlog uh, uh, ulit kasi medyo busy tayo sa uh, ating uh, trabaho rin, kaya hindi tayo basta-basta makapag uh, vlog dito, uh, vlog dito sa ating trabaho kasi bawal to sa company nito. Kaya yun guys, nakita nyo naman yung uh, kung paano magtrabaho rito sa uh, warehouse nito sa San Miguel. Kasi itong warehouse nito para to sa resheling, mag-transfer ng mga bote sa uh, bawat per case. Kaya yun, mano-mano ang pagtrabaho ng mga tao. Pag matapos nila transfer sa case, uh, talagang dadalhin naman yun sa pan, tulad nito, dadalhin sa uh, doon sa conveyor, sa mismo doon sa makina ng uh, uh, warehouse doon sa Pikas, doon mismo sa planta. So yun na lang guys. Uh, magandang tanghali sa ating mga O F W. At, at saan man kayo sa sulok ng mundo, paki-support na lang guys sa aking uh, uh, channel. So sana matulungan nyo rin yung aking uh, YouTube channel. So kahit papaano guys, mayroon lang kayong matutunan uh, rin sa ating uh, pag-vlog nito. So thank you guys. Uh, paki-support na lang. So mag-iingat lang tayo lagi sa, lalong-lalo na sa ating Panginoon sa taas na uh, oras-oras, puro minuto. Uh, mag-iingat lang tayo lagi. So thank you God. Thank you God and God bless to all. Peace. Bye-bye.